Oh. Naa na ko ron diri oh.
Padulong na ta ani dito sa magparade. Kay human man ta dito sa lechonan sa kadalanan, dito na ta sa nagparade. Padulong na ko dito. Sla, pulis, kadlok. Sumoto ni ager siya. Diri ta moagi sa police station. Wala na nato dugaya, naa na ta diri sa nagparade. Daghan kaayo tao. Dire sentro sa park ug didto sa tumoy sa LYR. Perting pagkadaghana jud. So di na nato ni abuton ni kay untuhan ta ni pinaabot. Mao ni ang lugar oh, sa Digos City. So paki-share this video, guys. Daghang kayong salamat.